Hey mga brad, good morning in the morning. No? Nandito na si Kuya. Yes po. Aga ng biyahe mo, kuya.
Alas 4, sir.
Mas, ano ba yun? Mas convenient pag ganun.
Opo eh. Tsaka
Less traffic, no? Dito na tayo sa Terminal 2 mga brad, Philippine Airlines. Kuya Mark, maraming maraming salamat. Magkikita tayo ulit. Thank you. Dito na naman tayo sa airport. <clears throat> Believe it or not mga brad, kahit na nakapag-international flight na ako, ngayon lang ako nag-domestic flight. <laughs> And ang maganda is libre. Pero masarap, di ba? Punta tayo ng Cebu. Let's go. So, okay na yung boarding pass natin. Dito na tayo rin sa gate. Eh, masyado pa maaga, so kain muna ako. Pumunta ako ng lounge sa kabilang dulo. Ngayon, punta naman tayo sa gate 1 sa kabilang dulo na. Alright, here we go.
Paano ba yan?
Ha? And we are here sa ating hotel mga brad. Dito tayo sa By Hotel Cebu. And we got an upgrade. Ganda oh. Eh. Wow. For free yung upgrade. Di ko alam bakit, pero for free. Oof. Nice. What a nice view. Dahil ako ay kulang pa sa tulog mga brad, tutulog muna ako. Mamaya na lang tayo mamasyal. <laughs> Bye!
Ang ganda ng hotel mga brad. Buy hotel. It's a 4-star ata talaga. So atin mo naman aesthetic brad oh. <laughs> Teka lang, asan ba yung elevator ko? Ngayon meron tayong Grab. Papuntang SM Cebu. Cebu! Ang gagawin natin sa SM is papalagyan ko ng battery yung relo ko. Gagamitin ko bukas sa event. May event kasi kami dito, kaya ako dito sa Cebu. So we're just going to wait for the taxi, mga brad, and then we're all good. Yes.
Lord James.
Yes po.
Maubos mo yung isang lechon.
<laughs>
<laughs> Hanggat kaya mo kumain.
Baka after mo kumain ng lechon niya, punta ka na ospital. <laughs> Malapit ka lang ba dito sa city, kuya?
Mandaue. Malapit sa ano, sa may part.
Kuya, maraming salamat ha.
Sige, ingat ka.
Sige po, salamat, salamat.
Yaman na nito.
Thank you. We are here at Cebu City Mall. SM City, Cebu pala. <laughs> Alright, ito na yung receipt natin. Another watch, another day. <laughs> Okay na po. Oh, ayan oh. Di man Rolex yan ngayon, pero soon magiging Rolex yan. Rolex o kaya Cartier. <laughs> Let's go. Kain na tayo. Sa totoo lang mga brad, ayaw ko kumain sa loob ng mall, lalo na SM, kasi almost pare-pareho lang naman yung mga yan eh. Mas gusto ko kumain sa labas. Tignan natin, yung wala sa Metro Manila. Lakad-lakad ba tayo ng konti? Mainit pala. <laughs> So nakita tayo ng ramen mga brad. Ito. Sachi Best Ramen. Tignan natin kung best ramen nga talaga. <laughs> Hello, ano po yung best seller nyo na spicy?
Spicy tantan man, sir.
Okay, I'll have that. So here it is mga brad. <clears throat> Wala kasing Sachi sa atin. I'm not sure, pero di pa nakita na Sachi. Kaya try natin to. Alam niyo naman, mahilig ako sa ramen. Let's eat. Thank you, Lord. Alright, taste test. Okay siya. Kaso hindi masyado mainit. Kaya siguro ang bilis sinerve.
Pero very rich yung sabaw niya. Medyo malapot. Okay siya. Not the best, pero it's good. So number 1 pa rin sa akin si Mendokoro. Pero masarap naman siya. Masarap siya. Alam ko ano to eh. 400, 445. 445. Okay na siya. Worth it. Okay din yung noodles. Sarap. So it's, let's say 7 out of 10. Ito mga brad, wala rin ganito sa Manila kaya bumili ako. Bagoong City. Ayan. <laughs> 95 pesos. Mangga na may bagoong agamang. Ewan ko. Tara, kain tayo. Dessert. <laughs> And we're back sa hotel mga brad. Di na nakapag-video kasi napagod na akong kakalakad. <laughs> Pero tingnan nyo itong night view dito. Di masyado makita, teka. Ayan, di ba? Namiss ko tuloy sa Baguio City pag nakakita ko mga city lights. Yung vibes dito sa Cebu City, para kang nasa Subic. Parang ganun. Walang masyadong matataas na buildings. Even yung mga SMs nila, hindi ganun kalalaki. Pero mas less crowded, mas less populated, less pollution, syempre. And ayun, balikan ko kayo sa susunod na pupuntahan natin. Sa ngayon, ako ay maliligo na at matutulog na mga brad. Tingnan nyo naman, oh, nakakatemp tulog dyan, oh, sarap tulog dyan, mga 10 oras mga brad. Ganun ka matulog. <laughs> Alright, mga brad, good night. See you. Good morning, Cebu! Last day today, mga brad. At tignan nyo naman yung view dito sa hotel, oh. And yes, first time ko sa Cebu, mga brad. First time talaga. <laughs> Anyway, may breakfast tayo mga brad. So, ano muna ako dito? Toothbrush, hilamos, at saka tayo pababa. Mas maganda yung view dito sa kabila mga brad. Ayan. Ayan, Cebu City. Yan yung Park Mall. Diyan ako nagpunta kagabi. Bili ako ng gamot tsaka dinner. Grabe pagod ko kagabi mga brad. Anyway, ang plano ngayon is bumili ng pasalubong. At ang sarap ng lechon, grabe. Bibili ulit ako. Pasalubong sa bahay. Hindi naman siguro masisira basta-basta yun. And bili ng mga delicacies, mga otap, ganyan. Ewan ko. Depende kung ano yung makita natin doon. So after breakfast, Ligo, ayos ng gamit. Kasi ang flight ko is mamayang hapon. Mga alas 3, ngayon, 3 or 4. So dapat 12 is settled na tayo para punta na tayo ng Mactan Airport. So, Bogchi to start the day. Let's go! Hello! And kain tayo mga brad. Ang kinuha ko is yung rice noodle soup. And third breakfast ko ito dito actually. And ito yung first breakfast ko. Yung second breakfast ko, di ko na napicturean kasi nagmamadali ako. <laughs> Napasarap ng tulog. And ito, nakita ko lang siya kahapon. So sabi ko, sige bukas na lang ako magra-rice noodles. At lahat ng food nila dito masarap. Tsaka halo-halo. May Western, may English, may Filipino breakfast. Kompleto kasi iba-ibang lahi nandito mga brad. Gulat nga ako, ba't yan? Gustong-gusto ng mga ibang lahi dito. Anyway, chibog muna tayo. Ah, sarap. Ang sarap. Parang wonton. Tapos ang maganda pa dito, since buffet siya, ikaw ang maglalagay ng mga toppings. So, syempre, brad, nilagay ko lahat. <laughs> Dinamihan ko ng karne tsaka ng manok. <laughs> Tsaka yung mga gulay-gulay, ganyan. Dinamihan ko. Liit nga lang kasi ng bowl eh. Gawin ko sana ng ramen style. <laughs> Sarap. Mga brad, isa to sa specialty nila. Puto maya. Tinikman ko to kahapon. Isang kutsara lang. Pero sarap pala. Kaya hingi tayo mas marami. Lahat.
On the top or on the side?
On the top. Ano yung muscovado?
Yes, this is your Sikwate po, sir.
Thank you, ma'am. Ilalagay dito? Or sige.
Or separate na lang para
Thank you. Thank you. Ah, kokwa. Kokwa. Sarap. Di siya yung tinitimpla. Alam mong pure siya eh. Kasi nakatikim na ako ng pure eh. Yung buo siya, yung tableya na papakuluan mo tapos antay mo madurog.
Ah, sarap. Tsaka hindi siya masyadong mainit kaya madaling inumin. Puto man for dessert. Ano siya actually, malagkit. Rice na malagkit. Wow. Grabe. Ang sarap. Paano yung bread? Hindi ako mahilig sa mga matatamis. Like, yung mga soft drinks, chocolates. Hindi ako masyadong mahilig sa mga ganun. Kasi, dinidisiplina ko yung sarili ko sa sugar. Kasi mahirap na, di ba? Pero ito, grabe. Sarap. Hindi siya masyadong matamis. Nalalasahan mo lahat eh. Yung mangga, yung muscovado. Sa mga hindi nakakaalam yung muscovado, para siyang powdered sugar, pero natural. Nalalasahan mo lahat. Yung malagkit. Ayan. Tsaka yung coconut. Coconut yun eh, nilagay nila. So, bale, nilagay nila is yung malagkit na rice, yung mangga na may syrup, tapos yung coconut flakes ba yun? Coconut flakes tas muscovado on top. Sarap. Hindi siya masyadong matamis. I like it. Grabe mga brad, napakaliit ng mundo. <laughs> So, sa dami-dami ng pagkakakitaan ko sa mga kaibigan ko, ano, dito pa talaga sa Cebu. <clears throat> Actually, yung mga friends kong yun, hindi ko na na-video. Huling kita namin, ano pa yun, before pa mag-pandemic. Tapos, ano, nakita kami kanina doon sa cafe, doon sa restaurant. And meron din pala silang seminar dito. So, <laughs> what a coincidence. At mag-ayos na tayo. <laughs> Tinatamad ako. Tara mga brad, samahan niyo ako. Bili tayo ng lechon. Teka lang, asan yung card ko? Dito.
Bili tayo lechon. Lechon de Cebu. Uwi natin sa Pangasinan. Para hindi siya masira, ilalagay natin siya sa freezer pag uwi. Ano pala ngayon eh? Thursday. So, flight ko mamaya. Dating kami ng Manila mga 5 p.m. Tapos lagay ko na agad sa freezer para maging frozen. Tapos iuwi sa weekends. So, let's go. Tingnan natin kung magkano yung lechon. Kagabi kasi ang binili ko yung meal. Yung lechon with rice. Nasa 160 pesos. Ano lang naman siya? Parang 1/4 kilo. Tapos isang rice. Tapos, ayun. So, yung pinuntahan ko kagabi mga brad, saan ako nag-dinner, bumili ng gamot sa Park Mall. Sa halos tapat lang siya nitong hotel. So, doon din tayo pupunta ngayon. Doon na rin tayo bibili ng lechon. Hindi na rin ako nakapag-vlog kagabi kasi maliban sa pagod na ako. Eh, gabi rin, wala rin kayo masyado makikita. Actually, wala naman masyado rin na makikita dito sa pinag-i-stayan ko ngayon. So, ayan, lakad lang tayo, matipid, di ba? In fairness mga brad, dito sa Cebu, hindi ganun kaiinit compared sa Metro Manila. Ano pa lang naman, anong oras na ba? Mag 10:45? Tingnan nyo, magtatanghali na oh, pero hindi ako pinapawisan. Siguro dahil galing ako ng aircon, pero hindi pa rin talaga siya mainit eh. Hindi siya mainit. Iba yung init dito. Kaya siguro mas gusto ng mga foreigners dito kaysa sa Metro Manila. Lechon Belly. Cebu's original Lechon Belly. Hello. Wait lang. Yung 1 kilo is 1,180 pesos difference sa spicy. Siya mga bro. Lechon. Oh, solid oh. And we are packed. Okay na yung ating maleta, okay na yung ating backpack, at yung ating belt bag. Maraming salamat, Bai Hotel Cebu. Wala naman na ako naiwan. Of course, konti lang naman yung dala natin. Malaki lang yung bag, pero konti lang laman niya. <laughs> Anyway, we are checking out. Dahil alas 12 na. 11 dapat yung check-out natin. Nag-request ako ng 1 hour more para makapag-prepare na maayos. Pero tayo sa lobby. Let's go. Let's go mga brad, nandiyan na yung Grab natin. So, nakiusap ako dun sa Grab driver na magbili muna tayo ng pasalubong. Tapos, tsaka tayo didiretso sa airport. Let's go! Ang dami oh.
Peanut. Bicol tuna. Tsaka, ang gusto ko yung ano, so, dito tayo ulit sa airport, mga brad. Ano. Pero magla-lunch na muna ako bago ako pumasok para dire-diretso na tayo mamaya. Pambira yung mic nasa loob pala ng bag ko. <laughs> Anyway, teka yan, oh. Nice. Tara, hanapin na natin yung gate natin.
Mabuhay.
And we're back home, mga brad. We are back home, back to reality, back to normal. Pasok ulit bukas kasi ganun talaga ang buhay. <laughs> Pero alam niyo na yan, lagi sinasabi sa inyo mga brad, pagkatiwalaan, ingatan. Let's go!